Gitna naman ng tila pasahan lang ng posisyon sa gobyerno, nagsimula na pong umaksyon si Senator Robin Padilla para putulin ang tila mas lumalaki pang political dynasty sa Pilipinas. Ang buong kwento ay hatid sa atin ni Raymond Tinasa.
Para simulan ang proseso na tapusin umano ang political dynasties, nagmungkahi si Senator Robin Hood Robin Padilla ng pagbabago sa 1987 Constitution na para bigyan ito ng dagdag ng ngipin sa bagay na ito. Kaya inihain ni Padilla ang Resolution of Both Houses No. 9 kung saan ipinunto niya na ang term limit sa mga halal na opisyal ay nabigo sa pagpigil sa pagbuo ng mga political dynasties. Dahil dito, iminungkahi ng RBH 9 ang paghigpit sa mga kamag-anak na nais tumakbo sa halalan. Nakapaloob sa RBH 9 na ang pagkandidato o paghawak ng opisina ay pinagbabawal sa mga sumusunod gaya ng kamag-anak ng Pangulo, ikalawang Pangulo, senador o party list representatives na tatakbo sa pambansang eleksyon. Kamag-anak ng nakaupong lokal opisyal na tatakbo sa eleksyon sa parehong syudad o probinsya kung saan nahalal ang nakaupo. Kamag-anak ng nakaupong lokal opisyal na tatakbong party list representative. Kamag-anak ng Pangulo, pangalawang Pangulo o senador na tatakbo sa lokal na halalan sa parehong syudad o probinsya kung saan domiciled ang nasabing opisyal. Kabilang sa relatives o kamag-anak ang asawa o taong may ugnayan hanggang ikaapat na degree of consanguinity or affinity, legitimate o kaya illegitimate, full blood o half blood. Samantala, sa ibang dako ng mga balita ay napakagandang balita umano ang pagpasa ng panukalang batas para sa pagsasaligal ng medical cannabis o marijuana sa ikatlo at huling pagbasa sa Kamara. Inahayag ni Padilla na umaasa ito makapasa na rin ang kanyang panukalang Cannabis Medicalization Act sa Senado hanggang sa tuluyang malagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ako si Raymond Tinasa para sa Kwentong Politiko.